December 2021, isang matinding unos ang dumaan sa Siargao. Isa sa mga lubhang tinamaan ay ang Isla Halian, isang maliit na isla na bumangon mula sa matinding pinsala ng bagyong Odette. Sa gitna ng pagbangon na ito, isang pangalan ang naging bahagi ng kwento. Kilalanin natin ang Jean's Lister for today, si Richmond Duero Seladores, isang 29 years old na volunteer community organizer na walang sawang tumulong sa kanyang mga kababayan.
11 kami sa bahay na nagsiksikan sa isang maliit na banyo para lang makapag-survive kasama yung mga maliliit na mga bata. At sa loob ng halos 2 o 3 oras ay hinagupit ng mapaminsalang hangin na bitbit or dulot nito ang buong bayan namin, at nakita ko kung paano pinatumba ng bagyo yung mga puno at paano din tinangay nito yung mga yero or yung mga roof ng mga kabahayan.
Nakita ko po talaga yung mga bangka kung paano nasira ng alon, kung paano sila hinampas.
Nakita ko na yung dagat, nag-storm surge na pala yun.
Nawala na yung connection ko sa kanila kasi yung last na message na natanggap ko sa kanya is tabang. So it means na tulong. So wala na talaga akong magagawa. It's that prayer na lang talaga that time.
Ang Isla Halian ay isa sa mga pinakamalayong isla dito sa buong Siargao. So sinimulan namin yung pagtulong sa isla na to sa pamamagitan din ng mga volunteers at ng aking mga kaibigan at yung mga ibang mga tao din na may pusong tumulong para sa mga kababayan nila.
Hindi dito nagtapos ang laban ng Isla Halian. Sa halip, naglatag sila ng mas matibay na plano. Ito ang 4R Model on Post-Disaster Recovery and Resiliency.
Pagkatapos ng relief ay meron po kaming rebuild efforts naman. So doon po sinimulan yung pamimigay ng mga materyales para makabuo po ulit, makagawa sila ng kanilang mga tahanan o kanilang bahay at mabuo muli yung kanilang mga nasirang mga bangka. At napaayos din natin yung isa sa mga ilan sa mga istruktura dito sa isla, yung paaralan nila, yung library nila, at natulungan din natin yung barangay para mabuo muli yung mga health facilities, yung simbahan, yung barangay.
Yung isa po talaga na tumulong dito sa amin eh, si Sir Richmond. Yun po yung talagang Dikdikan talaga ang tulong na ibinigay niya sa amin, suporta. Halos araw-araw siya nandito sa amin. At hindi kami pinabayaan nun bago siya aalis, talagang merong tulong muna bago ibinibigay sa amin dito. Tapos aalis na naman siya, hahanap na naman uli ng mga sponsor na bago babalik na naman siya dito uli. Talagang yun yung tulong na pinakamalaki na natanggap namin dito.
Pagkatapos nga po ng relief and rebuilding efforts natin ay nandun naman tayo sa pangatlong phase ng resiliency and sustainability program natin. Ito naman po yung restart na stage. So, naisipan namin na paano kaya natin mabubuhay muli yung ekonomiya ng isla? Ano yung mga hakbang na dapat natin simulan upang matulungan natin yung mga fisherfolk at yung mga kababaihan? Ano yung mga programa na pwede nating maibigay sa kanila para matrain natin sila maging entrepreneurs din.
I hope the community will have this kind of heart na i-remain lang talaga nila yung kagandahan. At saka the beauty of the people itself here in Isla Halian. That despite of everything, we will just smile.
Ngayon na nangyari na nakabangon na tayo, nagkaroon ng relief, nagkaroon ng rebuild at restart. Ngayon naman, paano tayo magre-reimagine ng isang self-sustaining island community na kahit na may dumating pang bagyo ay sila na mismo yung madaling makabangon sa pamamagitan ng mga intervention na ginawa namin. At yung mga intervention na to ay nagpapatuloy hanggang ngayon at parang sinector nga namin ito into apat na pillars. At ito nga po yung pillars on education, environment, entrepreneurship, and energy. For the longest time, wala po talagang maayos na kuryente dito sa isla, kundi generator lang. So, isa sa mga naging programa natin ay ang pag-install po ng mga solar at isang istruktura na sinimulan namin ay dito sa paaralan para nga po mas mapaayos pa yung pag-aaral ng mga bata at napadali pa po yung pagbigay ng serbisyo ng ating mga guro para sa mga bata. At ngayon, unti-unti po natin itong ini-install or ini-implement naman sa mga dun sa mismong fish processing facility natin, and even yung mga streetlights dito, solar na, may mga bahay at mga businesses din na nagpatayo na din ng mga solar or renewable energy para nga po mas maging clean yung renewable energy source po natin. So, sa panahon ng mga sakuna, huwag nating kalimutan yung ganong innate at natural nating kaugalian. At sana maipamalas at mapakita natin yung value ng pagbabayanihan. At alam ko, pagtutulungan ay makabuo tayo ng isang maganda at maayos na pamayanan at maganda at nagmamahalang bayan.
Maraming salamat, Richmond, sa inspirasyon at sa di matatawarang serbisyo mo sa inyong komunidad. Saludo kami sa inyong sipag at pagmamahal sa Isla Halian ng Siargao. Isa kang Certified Jean's Lister.
The one who love Filipino at heart. Tayong lahat ay sama-sama maging inspirasyon ng bawat isa.